Ang pag-ibig ay isang marupok na bagay. Kapag inalagaan, namumukadkad ito at nagiging isang bagay na kahanga-hanga. Ngunit kapag napabayaan, nagiging isang bagyong puno ng sakit. Para kay Ethan at Celeste, ang kanilang pag-ibig ay minsang isang matamis na panaginip. Ngunit pati ang mga panaginip ay maaaring magkadurog-durog. Nakilala ni Ethan si Celeste isang maulan na hapon. Nakaupo ito mag-isa sa isang kafe, gumuguhit ng mga hugis sa namasong salamin ng bintana. May kung anong lungkot sa kanyang mga mata na humila kay Ethan papalapit. Nag-usap sila, nagtawanan, at habang lumilipas ang mga araw, nahulog sila sa isa't isa. Ito ang klase ng pag-ibig na nagpapaliyab sa kaluluwa, ang uri ng pagmamahal na parang hindi kayang wasakin. Ngunit ang pag-ibig, gaano man katibay, ay hindi ligtas sa malupit na mga kamay ng tadhana. Nagsimulang magbago si Celeste. Ang dating init sa kanyang mga mata ay nawala, ang kanyang tawa ay naging bihira, at ang kanyang mga salitang dati puno ng lambing ay naging malamig. Nararamdaman ito ni Ethan, isang hindi nakikitang pader ang unti-unting tumataas sa pagitan nila. Sinubukan niyang abutin siya, ngunit lumayo si Celeste, hanggang sa tanging katahimikan na lang ang naiwan, at dumating ang katotohanan na parang patalim na sumaksak sa puso. Isang gabi, sinundan ni Ethan ang kanyang kutob. Sinundan niya si Celeste patungo sa parehong kafe kung saan sila unang nagkakilala. At doon, sa isang madilim na sulok, nakita niya ito, nakahawak sa kamay ng iba. Ang paraan ng kanyang pagngiti, ang paraan ng kanyang paglapit, ito ang parehong pagmamahal na minsan ay para lamang kay Ethan. Isang matinding kirot ang dumaloy sa kanyang dibdib, parang apoy na lumalamon sa kanya mula sa loob. Gusto niyang lumapit, magtanong, humingi ng sagot. Ngunit parang biglang nawala ang lakas sa kanyang katawan. Sa halip, tumalikod siya at naglakad palayo, iniwan ang lahat sa likod niya, kasama ang pusong durog na durog. Lumipas ang mga araw at hinanap siya ni Celeste. Nanginginig ang kanyang tinig, puno ng pagsisisi, at nagmamakaawa ang kanyang mga mata.
Ethan, hindi ko kailanman ginusto na saktan ka.
Ngunit ang sugat ay masyadong malalim na.
Pinili mo ito, Celeste. Ngayon, pipiliin ko rin ang sarili ko.
At sa huling pagkakataon, lumakad siya palayo, iniwan ang isang pag-ibig na hindi kailanman itinakda upang magtagal. At doon natutunan ni Ethan na ang pag-ibig, gaano man ito kaganda, ay maaari ring maging dahilan ng iyong pagkawasak. Aral sa buhay. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay hindi tungkol sa pagkapit, kundi sa pagtanggap kung kailan dapat nang bumitaw. Ang pagtataksil ay maaaring magdulot ng sugat sa puso, ngunit tinuturuan din tayo nitong maging matatag. Sa huli, mas mabuting mawala ang isang taong hindi marunong maging tapat kaysa mawala ang sarili mo.